Hello po, magandang araw po sa ating lahat and welcome back sa aking munting channel. For today's video guys, i-flex ko lang po yung mga bago kong alaga dito. Yes, may bagong mga tanim po ako dito sa aking third floor. So, ipapakita ko po sila sa inyo and sana maka-inspired po. Okay, so pero bago ang lahat, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutan i-subscribe. Pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload pa pong mga videos. So, let's go! Okay, so ayan siya guys. Ito yung sinasabi kong bago kong alaga dito sa aking third floor. Bagong tanim sila guys. Hindi ko na napakita sa inyo ang pag-unbox ko nito. Ito ay in-order ko lamang po sa Project 6. Yes, dito lang din po Quezon City. Ito po siya ay strawberry. Ayan. So, nagtataka po kayo kung bakit po nagtanim ako ng strawberry. So, ang sabi naman sa akin ni seller ay carry daw po neto ang init. Yes. Wag lang daw po siyang mababad sa ulan or madalas siyang naulanan or more water, hindi daw po. So, ayan. Sinubukan ko po na magtanim ng strawberry. Ayan. So, ano po yan? Limang puno. Ayan. Ayan po, ayan. May mga ibang friends na rin kasi ako guys na sa YouTube na nakikita ko na may mga strawberry na din po silang mga tinanim. So, na-inspired po ako. Thank you for inspiring me. Yes. Ayan. Yan po yung sa akin. Bali, trial po muna ang limang puno na yan. So, kung mag-success po yan at mapabunga ko siya, so magdadagdag tayo. Ayan, dyan ko siya nilagay sa part na yan ng third floor kasi hindi masyadong maulanan yan dyan kasi ayun po, may bubong po yan siya. Sakop pa po siya ng bubong. So, hindi siya ganun maulanan. At ang aking Queen Elizabeth na sobrang laki niya na, ayan, nasa taas na siya. Ayan, inakyat ko na siya sa taas. Si Queen Elizabeth, ayan. So, balik tayo dito sa ating strawberry. Ayan. Sana mapabunga ko siya. Ayan. O, di ba? Limang puno lang po muna ang trial natin. Ayan.
Tapos dito, actually hindi na to siya, naiano ko na to siya eh. Naipakita ko na siya sa inyo. Pero nung ipinakita ko siya sa inyo guys, wala pa yan ha. Wala pa yan yung talbos na yan. Yan, ito pa lang yung nasa ibaba. So ayan siya guys. O, ang bilis lang oh. Ito naman po siya ay grapes. Yan. Ang punong ito ay galing sa aming pamangkin. Pinadala sa akin. Ayan, dalawang puno po yan. Ayun oh. Kita ko na po, naka-recover na po yung halaman simula nung inano ko siya, niripat ko na siya dyan. Nilipat ko na siya sa napakalaking drum na yan. Ayan. So ito, ang ginawa ko na ito, ito siya guys. Ito yung paggagapangan niya. Dito siya gagapang. Yan. Ganyan siya dyan. Yan yung gagapangan niya. Tapos, ayan, nakita niyo po ba yan? Yung mga alambre na yan. So, dyan siya magagagapang. Ayan. Tapos may bakal pa rin po yan. Nakatali po yan sa bakal. Ayan. Yan yung paggagapangan niya. So, ayan. Ang aking grapes. Dalawang puno po yan. So, naglagay na din po ako dito ng isang paggagapangan niya para may magagapangan na din po. Ayan. Tapos si aking amplicinum, ayan, nasa taas na siya. Inakyat ko siya dito. Nasa baba yan siya guys eh. So ayan ang aking dalawang bagong alaga dito. Maliban doon sa aking mga kagulayan, sa aking rambutan. Ayun. Tapos dito si aking kalamansi. Ang lalaki ng bunga guys. Oh, i-flex ko lang ha. Ayan oh. Oh, ha? <laughs> Ayun, madami pa doon sa loob. Ayun. So, ayan. Yan yung aking bagong katanim-taniman dito sa aking third floor. Ayan. Dito na side ay si aking ano, ito yan sa aking, tawag nito, dragon fruit. Ayun na siya guys, mahaba na siya oh. So mag ano na yan siya, mag-go down na yan siya pagka yung sobrang bigat niya na. Kusa naman yan siya maglalaylay dyan. Tapos ito si isa, ayan. Nagkakaroon na rin siya ng bagong sanga. Ayan. Oh, tapos yung isa dito, ayun, gumapang dun sa ilalim. Ayan, kita niyo po ba yan? Ayan. Sinadya ko siya guys na dyan ilagay kasi may pader yan dyan. So kapag po eh lumaki na sila ng lumaki, kusa na lang po yan siyang mag-go down dyan. Ayan. Tapos syempre sa ating <laughs> tinaniman ng ating dragon fruit, meron tayong alokbate. Ayan. Ay, may bago na naman pala siyang tubo dito. Oh. Ayun, oh. Sabi ko na nga eh. Ayan, oh. Ayan. So, alokbate yan dyan. Tapos sa bandang itaas ay ang aking sitaw. Ayun. Ang dami ko na nakuha dyan, guys. Yan, oh. So, kasalukuyan pa din silang nagbubulaklak at nagbibigay pa din ng bunga. Tapos ito si okra, ganyan lang yan siya guys. Pero ang dami ko nang napitas dyan. Ayan, si okra ko. Masipag naman sila guys magbunga. Ayan. Tapos dito na side. Syempre pa, yung mga dati ko ding ano. Alam niyo po, ang isa pa sa ikinakatuwa ko dito, yung aking ano, aking bougainvillea. Ayun siya guys, oh, nagbulaklak.
<laughs> Ayun, kasi uminit na. Ayun, nagpula na siya. Ayan, oh. Uminit na kasi. So, sa ngayon, kung nakita po ninyo, oh, medyo ano, ayan, oh. Medyo tuyo na yung aking sahig. Samantalang dati-rati hindi mo to talaga mapatuyo kasi laging umuulan. So, ayan, oh, tumuyo na. So, nung tumuyo na, ayun, nagbulaklak na yung aking ano doon. Yung aking bougainvillea. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ha. Tapos, itong isa guys, ano to, alam ko yellow to eh. Yellow tong isa. So, hayaan lang muna natin si yellow. Si kamatis ko guys, dahil inabot yan ng laging ulan, halos araw-araw, gabi ulan. Hindi ko alam kung ano na nangyari. At ang aking sili. Ayan lang yung nabuo sa sili ko guys, sa dami-dami ng bulaklak. Hindi ko lang alam kung yung mga bulaklak na yan, kung mabubuo pa ba yan o hindi na. Tapos another, ano po dito, set of okra. Ayan. Mga ilang puno pa to dito ng okra. Lima. Sa isang timba kasi guys, apat eh. Ayan oh. And so ayan, napagkukuhaan ko na to. May mga bunga pa, may mga palaki pa. Ayan oh. Yung iba nga, nagbaraluktot na lang oh. <laughs> Nakakatuwa. Tapos naman si aking talong, ayun. Nakapitas na ako dito guys. So ayan, nagbubunga siya ulit at patuloy pa po silang nagbubulaklak. Ayan oh. Ayan. Nakakatuwa, nakakatuwa. Ano po, na kahit sa ganyan lang, sa timba-timba lang po. Ayan. Makakapakinabang po tayo sa ating mga katanim-taniman dyan. So, hindi na natin kailangan magbibili pa ng mga pangangailangan. Actually, yan lang naman kasi talaga ang mga pangunahin na mga pangangailangan natin kung gusto tayo magsigang, gusto tayong magdinengding lang. Yan po yan ang mga yan. Talong, okra, sitaw. Yes, ayan po. Kung gusto naming mag-adobo, mayroon na kaming kalamansi dito. Okay, so sa mga susunod na mga buwan or taon, yung aking dragon fruit, okay na ako dyan. <laughs> Ayan. Tapos ito si aking grapes. So, mga ilang buwan, siguro makapakinabang na rin ako dyan. Huwag lang siyang madeds. <laughs> At yung aking strawberry. Si strawberry guys, ito, nag-uumpisa na siyang magbulaklak. Yung binigay sa akin, inidineliver sa akin, may bulaklak na. So, ayan. Kahapon, lupaypay na lupaypay to siya guys eh. Lupaypay na lupaypay to siya. So, naka-recover na siya. As in, ito mga ano niya na to, bulaklak. Down na down talaga yan, mga yan. Diyan sa ano niya. So, ayun. Umangat. So, ibig sabihin, naka-recover na yung ating tanim. Ayan. Pati ito. So, umangat, lumaban na. So, ibig sabihin, naka-recover na siya. Ayan. So, dito, ganun pa din naman. Yung aking Giant Orlando, andyan pa din naman siya. At saka guys, ito. Ito, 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 ito. Napaganda ko siya. Yes. <laughs> Lipat ko muna ikaw ha. Ito baga siya. Ano, hindi ko alam kung anong klase ng philodendron ito, pero philodendron din ito guys. Ayan. O, di ba sobrang ano niya na, laki niya na. Ayan.
So, ayan siya guys. Oh, may bago na naman akong ano, pwedeng ipang-display sa baba or yes, oo. Kasi yung laman nitong paso na ito, na deads. So, nilipat ko itong philodendron na ito, ginawa ko, dalawang, ano yan siya guys, dalawang paso ang pinanggalingan niyan. So, pinag-isa ko siya dyan. Kaya, naglush po siya tingnan. As in, lush na po talaga siya. Kung yun lang, ayan. Ayan. So, ang ganda niya na. Lalo siyang gumanda. So, magdadagdag lang ako ng kahoy dyan para may pagkakapitan lang tong mga to. So, wala pa ako makitang kahoy or siguro bibilhan ko to siya ng kokopol para kahit paano maganda naman tingnan pag ipinang-display. Tapos ito yung isa. Ito yung isa. Maliit lang siya, pero dalawang ano din yan. Dalawang puno sa isang paso lang din po yan. Ayan. Ginawa ko ng dalawa. So, eventually, yan, magiging ganyan din siya. Magiging lush din siya katulad niyan. So, maganda na siya gawing pan-display sa ating sala. Ayan. O, dyan ko muna siya nilagay kasi gawa nga ng pinapa-recover ko siya. Though recover na siya, kasi nung pagripat ko dyan, medyo lupaypay na siya. So, ayan, lumalaban na yung mga dahon niya. Medyo nagsigla na yung dahon niya. So, ibig sabihin, naka-recover na siya. Ayan. So, may maganda na naman akong philodendron. Ayan. Ayun, dito na side ay ang aking mga pothos. Yesterday, ayan. Yan, yung aking mga pinagpuputol ko na to guys. Pero hindi po ako nagtanim. Hindi ako nagtanim sa ibang paso. As in, sinaksak ko lang din po siya sa paso. Yan. Inano ko lang din dito. Itinanim ko lang din. Para hindi, ano. <laughs> Actually guys, alam nyo po, nagbabawas na po talaga ako dito ng mga paso-paso. Kasi ang dami ko na pong bakanteng paso. Ang ginagawa ko, pag pinuputulan ko guys, tinatanim ko lang din sa puno nila. Ayan, katulad po niyan. Oh. Yan. Tinatanim ko lang din para hindi dumagdag yung paso dito sa aking third floor, sa aking garden. Ayan. Tapos yung neon pothos ko, ayan. Medyo kumapal-kapal na siya. Yan. Tsaka yung isang pothos na yan, ayan. Medyo kumapal-kapal. Ito makapal na talaga to. Pero yung mga ano niya guys, oh, green na lang. Yung aking marble queen, ayan. Merong green, meron namang nag-aano din siya. Tawag nito. Nagva-variegated din siya katulad niyan, ayan oh. Ayan. O, di ba? Tapos si rubber tree ko, nakapwesto to siya sa pwesto ng mga pothos. Ngayon, nakitaan ko kasi guys na parang tumamlay kasi hindi sila nasisikatan ng araw at hindi tumitingkad yung kulay nila. So, nilipat ko sila dito sa maiinitan ng araw. Ayan. Tapos dito na side ay ang aking, ito, Paraiso Verde ko guys. Ayan, na lumapad na lang ng lumapad ang dahon. Pero saya, bumabalik na siya oh, sa dati niyang ano, sa dati niyang dahon. Ito, green pa talaga siya. Tapos pagdating dito, ayun, medyo nag-ano na siya. Titignan natin yung mga susunod niyang dahon. Ayan, kung magbabalik na ba siya. Ayan, ito, medyo slight pa yung pagbalik niya. Ayan, oh. Ayan. Tapos si aking blizzard, ayan. Kaunti na lang talaga. Do lumapad. Ayan, lumapad siya guys. Lumapad siya. Pero, <laughs> kumunti lang yung ano niya. Lalo na ito, wala na talaga ito. Ayan. Ayan, ito kaunti lang. Tapos ito, medyo nasunog siya. Ayan. So, hayaan lang natin siya dyan. <laughs> Pinainitan ko sila ng kaunti. Ayan, si aking tawag nito, sensation. Ayan, oh. Yung iba niyang dahon guys, medyo matanda na kaya bumabagsak na lang ng kusa. Ayan. Okay, so yan po ang aking munting paikot sa aking third floor. Medyo ano lang sa ngayon. Ayan. Ay, kita niyo po ba ito? Ayan, nakita niyo. Yung aking sitaw. Unang bunga po ito ng aking sitaw, guys. Ito. Unang buo natanggal. Unang bunga po ito ng aking sitaw. Ginawa ko, hinang ko, pinagulang ko, tapos pinatuyo. Tapos nung natuyot na, tinanggal ko na at hinang ko siya dito kasi para matuyot, magiging binhi ko siya ulit. Ayan. So, meron akong 4 na pirasong binhi. So kung naglalaman to ng 10 or ano, medyo madami-dami namin. Madami-dami na rin. Hindi na ako kailangan bumili pa ng binhi, ng buto ng sitaw. Kasi alam nyo guys, kaya ako nagbinhi nito kasi kagandahan, mahaba, mahaba. Maganda po pala yung nabili kong buto ng sitaw kasi mahaba, mahaba yung ano, sitaw mismo, mahaba siya. So, nagbinhi po talaga ako. Nagbinhi ako. Andito pa nga po yung ano niyan, oh. Mga napitas ko kanina. Ito po, ayan. Ito. Ayan. Yan yung mga napitas ko kanina. Okra at sitaw. So, pinitas ko na tong sitaw na to, guys, kasi hindi ko na hintayin na gumulang. Sayang naman. Hindi po ba? Ang hahaba, oh. Ayan, oh. Diba? Oh, see? Yan. So, mamimitas ako, mamumutol ako ng alukbati mamaya at sabawan ko na lang ng may kahalong isda. Ayun. So, pwede na. Okay, so yan po muna ang aking kunting paikot lang muna dito sa aking third floor, sa aking mga bagong kataniman. Gawa nga ng ako po ay busy ngayon at ako po ay may mga pinagkakabalahan na namang iba. Mayroon na naman akong <laughs> kaunting pinagkakakitaan na pandagdag sa budget, pang araw-araw, pambiling ulam. Yes. Okay, so hanggat kaya ng katawan, bira lang ng bira. Yan. Okay. So, that's it for today's video, guys. Sana nagustuhan nyo at may natutunan po kayo sa aking mga video. At kung nagustuhan nyo po, huwag nyo pong kalimutang i-like at i-share. Pindutin nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pa pong mga video. So, see you sa next video, guys. Bye! Happy planting!